Natandaan niyo pa ba si Boy Dila ng San Juan? Meron na siyang bagong title ngayon na Boy Sitsit or Boy Rehas after nga niyang mahuli na nagsisitsit daw or nagka-catcall ng isang menor de edad na babae. Sa mga hindi nakakilala dito kay Boy Dila, sumikat siya noon ng Wata Wata Festival sa San Juan nang nakuhanan siya ng video at pictures na nakadila at halatang nangaasar habang nagbabasa ng mga taong dumadaan sa kalsada. Ang masama pa dito, sobrang dami niyang naperwisyo na naghahanap buhay that day na binasa niya. Like for example, yung mga Grab drivers na nasa loob mismo ng sasakyan nila, mga angkas riders na hindi nakapagtrabaho dahil nga binasa niya ng water gun na bitbit niya ng araw na yun. Kaya siya binansagan na Boy Dila dahil dito sa picture niya na to. Pero ito na siya ngayon, ayan, Boy Sitsit or Boy Rehas, dahil nalabag niya ang Safe Space Act or Anti-Bastos Law, which is yung pagsitsit nga daw niya or catcall sa isang babaeng menor de edad habang siya ay lasing. So kung mahilig kayong magsitsit or mag-catcall or kung ano-ano pa na under dito sa Anti-Bastos Law, naku, itigil nyo na yan dahil baka magaya kayo dito kay Boy Sitsit, Boy Dila, or Boy Rehas. Sayang lang no dahil hindi siya makaka-attend ngayong Wata Wata Festival sa San Juan this coming June 24 na.